Narito ang kaganapan sa Abot Kamay na Pangarap ngayong Lunes na kung saan ay gustong bisitahin ni Doc Annalyn itong si Doc Antonio kung kamusta na ang kanyang kalagayan. Subalit nag-aalala siya na baka makita siya ni Moira. Sa kabilang banda ay gising na si Moira at nalaman niya na si Annalyn pala ang gumawa sa kanyang ulo. Kaya naman may ginawa na namang hindi maganda si Moira dito kay Annalyn. Ang akala pa naman ni Zoe ay ito ang perfect timing para magkaayos sila Moira at Annalyn. Sa unang pagkakataon ay ipinagtanggol ni Zoe itong si Annalyn mula sa kanyang nanay na kung saan kung hindi dahil sa kanila ay wala na siyang mommy. Dahil sa sobrang hirap paliwanagan nitong si Moira ay nag-hysterical itong si Zoe at sinabi niya na si Annalyn ang dahilan kung bakit meron siyang mommy. Bakit hindi mo maintindihan yon? Ang sabi ni Zoe sa kanyang nanay, kaya naman natameme itong si Moira sa mga sinabi ni Zoe mula kay Annalyn. Kaya naman abangan natin ngayong Lunes sa Abot Kamay na Pangarap.